Ito ay kwento ng isang beast tamer na itinakwil ng kanyang mga kasama dahil daw siya ay walang pakinabang. Dito ay pinatawag siya ng kanyang mga kasama dahil itatanggal na siya sa grupo. Ang tanging silbi niya sa grupo ay magdala ng mga kagamitan at alamin ang lokasyon ng kanilang target sa pamamagitan ng pag-utos sa mga hayop na kanyang pinapasunod, ngunit para sa kanyang mga kasama ay wala pa rin siyang silbi sa kanilang pakikipaglaban. Kaya nagpasya na lang siya na pumasok sa guild at maging isang adventurer. Pero bago maging ganap na adventurer, kailangan niya na maipasa ang pagsubok. At ito ay kailangan niyang makapatay ng goblin. Ngunit bigla siyang nakarinig ng sigaw ng babae, kaya dali-dali niya itong pinuntahan, at nakita niya ang isang halimaw kaya inatake niya ito, ngunit nabali lamang ang kanyang kutsilyo. Dito sinabihan niya ang babae na tumakbo, pero sa halip na tumakbo ay biglang inatake ng babae ang halimaw at natalo niya ito. At dito na nag-umpisa ang kanilang pagkakaibigan. Dito ay sinubukan ni Rein na paamuhin ang cat spirit, at matagumpay na nagawa ito ni Rein, kaya sa puntong ito ay nasa pangangalaga ni Rein ang cat spirit. Pinagpatuloy ni Rein ang kanyang pagsubok, at nagulat si Kanade sa ginawa ni Rein na mapaamo ng sabay-sabay ang mga kuneho dahil sa pagkakaalam niya sa beast tamer ay isa lang ang pwede netong mapaamo, ngunit si Rein ay nagagawa niya ng sabay-sabay kaya sabi ni Kanade ay imposible ito dahil walang pang nakakagawa ng mga nagawa ni Rein. Nung matapos na ni Rein ang kanyang pagsubok ay kaagad itong bumalik sa guild at nakapasa siya sa pagsubok at siya ay isang nangganap na adventurer. Kaya nagpasya agad siya na kumuha ulit ng trabaho para makaipon ng pera. Dito ay may lumapit na lalaki sa kanila nang malaman ng lalaki na isang beast tamer si Rein at napaamo niya ang isang cat spirit ay natawa lang ito dahil hindi siya naniniwala na kaya ni Rein paamuhin ang isang cat spirit. Kaya hinamon ng lalaki si Rein sa palakasan ng braso kung sino sa kanila ang malakas. Ngunit gusto niya makuha si Kanade pag nanalo ito. At nang mag-umpisa na sila ay agad natalo ni Rein ang lalaki. Kahit si Rein ay hindi makapaniwala sa nangyari habang ang lalaki ay nakahandusay at namimilipit sa sakit. Kaya iniisip ni Rein kung paano siya lumakas bigla.
Dito ay pinaliwanag ni Kanade na sa kanya nanggaling ang lakas ng isang cat spirit dahil may kasunduan pa silang dalawa. At nag-umpisa na silang magtrabaho at biglang nakarinig si Kanade ng sumisigaw. Ito pala ay isang grupo ng kalalakihan at may binubuli silang matanda kaya bigla nila itong sinugod at nakipaglaban. Dito ay nag-aalala naman ang matanda na tinulungan nila na baka balikan sila ng mga kalalakihan. Kaya nagdesisyon si Rein na hanapin ang grupong ito at unahan na nila ang mga ito para wala na rin mga inosenteng tao na mabibiktima nila. Nag-aalala si Kanade dahil maraming tao ang kakalabanin nila, ngunit may naiisip na paraan si Rein. Dito ay nahanap nila ang kalaban sa tulong ng mga hayop na pinapasunod ni Rein. Isang uri ng bubuyog ang gagamit niya sa planong ito dahil kaya nitong makapagparalisa ng labing dalawang oras ang sino mang mabibiktima nito. Nagtataka naman si Kanade dahil sa pagkakaalam niya ay isang beast tamer si Rein pero napapamo niya ang isang insekto. Sumailalim pala siya sa pagsasanay sa lugar nila, ngunit hindi pa niya ito na mamaster. Inutusan ni Rein si Kanade na bumalik ng guild para humingi ng tulong. Dito ay inumpisahan na ni Rein ang paglusob sa mga kalaban. Walang magawa ang mga kalaban matapos atakihin ng mga bubuyog. Dumating naman kaagad ang tulong na dala ni Kanade at kaagad nadakip ang mga kalaban. Dito ay nakaramdam sila ng lindol at nakarinig sila ng malakas na tunog. Tumambad sa kanila ang mga malalaking halimaw. Nagtataka sila kung bakit napunta sa lugar na ito ang isang sirang na halimaw. Bigla silang inatak neto pero mabilis L G nila itong tinalo. Dahil sa pagkakadakip nila sa mga kalaban, ay kaagad naman binigyan ng promosyon si Rein at nakakuha ng malaking pabuya. Kaya naman nakabili sila ng mga pagkain na gusto nila at nakaupa ng kanilang matutuluyan. Kinabukasan ay pumunta ulit sila sa guild para kumuha ng trabaho. May inirekomenda naman sa kanila na trabaho batay sa bago niyang rangko, at dahil sa mataas ang reward nito ay hindi na nagdalawang isip pa si Rein na kunin ito. Kaagad naman nila pinuntahan ang lugar na ito para umpisahan ang kanilang trabaho. Habang nag-iisip si Rein ay may nakita si Kanade sa taas na isang pulang dragon. Nang makita ng dragon sila Rein ay bigla itong bumaba. Dito ay nag-transform ang dragon sa kanyang human form at hinamon sila Rein na makipaglaban sa kanya. Kaya naiisip din nilang dalawa na kailangan nila itong labanan alang-alang sa kanilang trabaho.
Dito nag-umpisa na ang kanilang labanan. Nasunog naman ang buntot ni Kanade sa atake ng dragon, kaya nagalit ito at sinugod ang dragon. Parehas mahusay sa pakikipaglaban ang dalawa, at gustong sulitin ni Rein ang pagkakataong ito, kaya inatake niya din ang dragon. Ngunit napigilan pa rin ito at hinagis lang silang dalawa. Naglabas ng napakapalakas na apoy at buti na L G na iwasan nila Rin ang atake. Dito ay may naisip na paraan si Rin para matalo ang dragon. Nakiusap si Rin kay Kanade na labanan niya muna ang dragon ng tatlong minuto para makumpleto niya ang plano. Dito may nakita siyang ibon at ginamit niya ito para atakihin ang dragon, ngunit tinaboy lang ng dragon ang mga ito. Akala niya ay walang epekto sa kanya ang mga ibon na umatake nang bigla siyang natumba at hindi makagalaw. Ang mga ibon pala na umatake ay may dalang lason, at kahit isa siyang dragon, ay matatablan pa din siya nito. Kaya sumuko na lang ang dragon kakanya.